Habang inaantay ni Raymond at Charlene si Sonia Cristobal, ang mami ni Raymond, dala ang kamiting nito na investor, ay nababahala itong si Charlene dahil doon gaganapin ang birthday ni Xavier sa sports club ni Divina. Natakot itong si Charlene na maturuan ng hindi maganda itong si Levi ni Divina, na ngayon ay nakikita ni Charlene na close na ang dalawa. Pero pinapanatag siya ni Raymond. Dumating naman itong si Sonia Cristobal, ang mami ni Raymond, at ikinagulat ng dalawang mag-asawa na kasama si Divina na akala'y isang biro lamang. Pero ayon kay Divina, handa siyang mag-invest sa kumpanya nila Raymond. Hindi mapigilan ni Charlene na sabihin kung ano talaga ang balak ni Divina, na ito'y makapasok sa buhay nila para sisirain sila. Ikinagalit naman ni Sonia ang binibintang ni Charlene dito kay Divina, pero alam ni Raymond na magkaroon lamang ng gulo at hindi tinanggap ang offer at umalis kasama si Charlene na tinalikuran nila itong si Mami Sonia at saka si Divina. Tuluyan na kayang makapasok itong si Divina sa buhay ng mag-asawa, Charlene at Raymond, at masisira ang kanilang pagsasama. Abangan na lang natin ang susunod na episode dito sa Prinsesa ng City Jail.